Kamusta ulit? Ako ulit si Mal ng PinoyGamersGuide. At ito naman, huling-huling achievement ng Left 4 Dead na gagawin ko, ang Level a Charge Achievement. Kaya ito, tulad ng dati, pag-massacre sa mga teammates. Ayan. Pero kahit hindi naman kailangan talagang patayin talaga lahat. Kahit naka-incapacitated lang sila, tapos hayaan mamatay. Total, nasa loob naman sila ng safe house, safe room. Ayos lang yan. Tapos yan, pinatay ko lang yung mga nasa paligid ng yun, yung Whispering Oaks. At ito, merong Horde. Kaya, ayun, pumasok. Mas maganda kung malapit talaga sa safe house. Kasi, syempre, kung may Horde, o kaya, ito ang una kong subok ng pagpatay sa charger. Ayan, kaya, pero wala pa akong melee weapon. <laughs> Kaya, ayan, kumuha muna ako ng melee weapon. Kaya, ayan. Kaya, ayan, pumasok muna ako. Kaya, merong, nandyan yung pinto yung charger. Kaya, ayan, hindi ko siya mapatay. Yan, pero yan, napatay ko siya. Sorry, charger. At yan, kita nyo, minsan yung mga infected nandun sa, dyan sa taas na yan. Kaya, mas maganda kung dito na talaga yung pwesto. Dito mismo. Kaya, ito ang pangalawa kong subok. Kailangan talaga yung charger bawasan muna. Para syempre, oh, pwede ng problema. Sakto, di ba? Pagka nasa delikadong sitwasyon ka, merong safe house, pwede kang pumasok dun. Yun yung maganda kung bakit dito ko napili. Kaya yan, pinapasok ko yung charger. Kaya yan, ayan na naman yung, yan, diba? Mas maganda kung dito talaga kasi tanaw na tanaw. Tapos, hindi ka rin nila naabot. Pwera lang sa spitter, syempre. Pero wala rin kwenta yung spitter. Kung napapansin nyo, laging lumalabas yung spitter. Hindi ko rin alam kung bakit. Pero pag ang mga infected, yun lang yung common na lumalabas talaga. Tsaka hunter. Minsan lang lumabas, mga charger, isang beses lang mga yan lumalabas. Mga smoker, mga ganun. Kasi maganda gamitin niya mga yan eh. Kaya, ayan, merong ulit na hunter. Kaya, ayan, diba? Mas maganda kung dito talaga. Tanaw na tanaw.
Kaya ayan, tignan nyo, may horde, tumatakbo na ako sa safe house. Kaya ayan, papatay ko sila, pinas forward ko na kasi medyo matagal-tagal. Kaya ayan, meron pang boomer. Kaya ayan, meron ulit na spitter na naman. Ilang beses na yan. Tapos pagkatapos kong maghintay, meron jockey. Nakarinig ako ng jockey, kaya tumakbo agad ako sa safe house. Safe room. Kaya kita nyo naman, nandun lang siya sa pinto. Parang yung charger kanina, di ba? Nandun lang siya sa pinto. Ayaw niya lumabas. Kaya ito ang pangatlo kong subok. Yan, nabobo siya. At pagkatapos tapos nakipagpatintero ako ng napakatagal. Hanggang sa point, napatay ko pala siya. Ito ang, okay. Smoker, nakapatay ulit. Pinapakita ko lang ito mga ganito kasi para alam nyo kung anong magandang gawin kapag ka ganito yung sitwasyon. Tulad niyan, ang daming kamay. Kaya mas maganda talaga kung dito talaga. Yan na. Pangapat kong subok ng charger. Lagi lumalabas yung charger. Sinatgan muna kasi gusto ko siyang bawasan. Tsaka nasa easy difficulty naman syempre. Para isang hampasan lang talaga. Kaya mas mahirap pa to kaysa sa tank burger. Napapatay mo yung charger. Eh yung tank, medyo ano yun eh. Madali lang naman talaga kahit nasa easy. Pero ito kahit easy, mas lalo nga pag expert. Kaya ito, this is it. Ito, dito ko na magagawa yung achievement. At nakikita nyo, makipag patintero ulit ako sa charger. Kapag ka narinig nyo yung medyo magcha-charge na siya, yung maririnig nyo naman yun eh. Kung napapansin nyo lang sa mga tunog, bago siya mag-charge, may maririnig kayo sa kanya na ugong na galing sa kanya. Kaya yun, nung nag-charge siya, nahampas ko agad. Tapos level a charge. Ito ang huling-huli kong achievement. Abangan nyo yung susunod kong gagawin na achievement. Nag-iisip-isip pa ako. <laughs> Pero, ayan. Sobrang dali na mahirap. Mahirap maghintay. Madali lang yung achievement. Mahirap lang maghintay.